Nagpasalamat ang dating child star na si Amy Nobleza sa Kapamilya TV host-comedian na si Vice Ganda dahil sa pagtulong nito upang makapagtapos siya ng kolehiyo. The Philippines Showbiz List presents Vice Ganda, pinasalamatan ni Amy Nobleza na pinag-aral niya ng college. Isang makabuluhang milestone ang pagtatapos ni Amy Nobleza bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Marketing Management sa Lyceum of the Philippines University, Manila. Hindi madali ang landas patungo sa kanyang tagumpay, ngunit sa kabila ng mga hamon, pinatunayan ni Amy ang kanyang determinasyon at pagsisikap. Ang pagtatapos na ito ay hindi lamang isang personal na tagumpay, kundi isang simbolo ng suporta mula sa kanyang mga mahal sa buhay, kaibigan at maging sa mga taong naging daan sa kanyang tagumpay. Sa kanyang Instagram post noong Biyernes, September 20, 2024, ibinahagi ni Amy ang kanyang graduation pictures na may kalakip na mensahe ng pasasalamat. Ayon kay Amy, siya ay nagtapos bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Marketing Management mula sa Lyceum of the Philippines University, Manila, Class of 2024. Masaya niyang ipinahayag na nagawa niya ito at nagpapasalamat siya sa Panginoon. Dagdag pa ni Amy ay naging posible ang lahat ng ito dahil sa suporta at tiwala ng mga taong nakapaligid sa kanya. Isa sa mga pinakanakakaantig na bahagi ng kanyang post ay ang kanyang espesyal na mensahe para kay Vice Ganda, na hindi lamang naging isang kaibigan kundi isang mahalagang tao na tumulong sa kanya sa gitna ng kanyang pag-aaral. Ayon kay Amy, hindi niya makakamit ang kanyang mga pangarap kung hindi dahil kay Vice at habang buhay siyang magpapasalamat sa kanya. Para kay Amy, ito pa lamang ang simula patungo sa hinaharap na nagpapatunay kung gaano kalaki ang naging bahagi ni Vice sa kanyang tagumpay. Ang simula ng pagkakaibigan at pagtutulungan nina Amy at Vice ay nagsimula noong 2019 nang sumali si Amy sa Tawag ng Tanghalan Celebrity Champions Edition, isang singing competition na bahagi ng Kapamilya Noontime Show na It's Showtime. Dito, matapos ang kanyang performance, nakapanayam siya ni Vice kasama si Amy Perez. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit ni Amy ang kanyang pagsusumikap sa pag-aaral at ang mga natatanggap niyang awards mula pa noong elementarya hanggang sa senior high school. Sinabi ni Amy na isa siyang consistent honor student sa kabila ng pagiging isang working student na patuloy na umaangat sa kanyang academic life. Tinanong noon ni Vice si Amy kung nakapag-ipon ba siya para sa kanyang pang-college at ang sagot ni Amy ay sakto lang. Dito nagsimula ang alok ni Vice na tumulong kay Amy upang mapagpatuloy ang kanyang pag-aaral.
Ayon kay Vice, marami ang mga kabataang tulad ni Amy na may potensyal at kakayahan, ngunit nagkukulang sa pinansyal na suporta upang maipagpatuloy ang kanilang edukasyon. Dahil dito, nag-offer si Vice na suportahan si Amy kung sakaling magkulang siya ng pamatrikula para makapagtapos. Pangako ni Vice kay Amy noong mga panahong yon ay kung hindi na kaya ni Amy tustusan ang kanyang pag-aaral ay si Vice na mismo ang magpapaaral sa kanya. Idinagdag pa ni Vice na sayang ang mga estudyanteng honor student ngunit hindi makapagpatuloy sa pag-aaral dahil sa kawalan ng sapat na pera. Sinabi pa niya na baka si Amy ang susunod na Senate President, isang pagbibiro ngunit puno ng pag-asa para sa kinabukasan ni Amy. Dagdag pa ni Vice ay mag-uusap sila ng matulungan niya si Amy para siguradong matutuloy siya sa kanyang pag-aaral. Naging emosyonal ang tagpong yon nang niyakap ni Amy si Vice at pareho silang napaluha sa tagpo. Hindi inaasahan ni Amy na mag-aalok ng ganitong kalaking tulong si Vice at mula noon naging malapit na ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Para kay Amy, ang tulong na ibinigay ni Vice ay isang biyaya na hindi niya malilimutan. Sa bawat hakbang ng kanyang pag-aaral, palaging nasa isip niya ang pangako at suporta ni Vice na nagsilbing inspirasyon upang ipagpatuloy ang kanyang laban sa kabila ng mga pagsubok. Si Amy ay pumasok sa mundo ng showbiz sa murang edad na 6 nang sumali siya sa Pinoy Dream Academy Little Dreamers Season 1 noong 2008. Dito itinanghal siya bilang second place na nagsilbing simula ng kanyang career sa industriya. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isang child star, hindi siya nagpaubaya sa mga hamon ng showbiz at patuloy na inuna ang kanyang pag-aaral. Bukod sa kanyang talento sa pagkanta, pinasok din niya ang mundo ng pag-arte. Naging bahagi siya sa ilang mga teleserye sa ABS-CBN tulad ng Kokey at Ako, Mutya, FPJ's Ang Probinsyano at Past, Present, Perfect. Bagamat abala si Amy sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula, hindi siya kailanman lumihis sa kanyang layunin na makapagtapos ng pag-aaral. Ibinahagi niya na isa siyang working student at sa kabila ng kanyang mga responsibilidad bilang artista, patuloy siyang nag-aaral at nakakamit ang mga academic honors. Ang kanyang tagumpay sa akademya ay isang patunay na maaaring pagsabayin ang edukasyon at showbiz basta't may dedikasyon at tamang suporta. Ngayon, bilang isang magna cum laude graduate, si Amy ay isang inspirasyon, hindi lamang sa mga kabataan, kundi pati na rin sa mga nagtatrabaho at nag-aaral ng sabay. Ang kanyang kwento ay isang patunay na hindi hadlang ang hirap ng buhay para maabot ang mga pangarap, lalo na kung may mga taong handang tumulong tulad ni Vice Ganda. Ayon kay Amy, ito pa lamang ang simula ng kanyang bagong yugto sa buhay. Patuloy siyang magsusumikap at nangangarap, hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa mga taong nagbigay ng tiwala sa kanya. Buong puso niyang ipinagpapasalamat ang biyayang kanyang natanggap at naniniwala siyang ang kanyang kinabukasan ay magiging mas maliwanag pa sa mga darating na taon.